Sinampahan ni Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia ng hindi bababa sa sampung bilang ng cyberlibel laban sa dalawang Facebook content creator matapos silang akusahang corrupt, paniningkil at pang-aabuso sa kapangyarihan sa sunod-sunod na viral post online. Ito ang ibinunyag sa press conference sa Cebu Capitol kahapon, Abril twenty-one, kung saan isinumite ng pribadong legal team ni Garcia ang mga reklamo sa National Bureau of Investigation Central Visayas. Kinilala ang mga respondent sa kaso na sina Michael Dincano alias Dean Chase at Efren Umayan alias Dong Efren. Pinangunahan ni Attorney Alex Avisado Junior ang senior partner sa Makati-based Gana Atienza Avisado Law Firm. Nag-ugat ang kaso sa post ng dalawang content creator na nag-aakusa kay Garcia at sa kanyang pamilya kabilang ang katiwalian, paniningkil, pang-aabuso at conflict of interest. Ayon sa kanya, hindi ito maaaring ituring isang personal na pag-atake batay lamang sa maling impormasyon at malisyosong impormasyon. Samantala, nag-post si Cano ng video sa kanyang account kung saan sinabi nitong hindi siya natatakot sa gobernadora na patuloy niyang tinatawag na Lola. Sinabi pa nito na kontrabida sa probinsya ang gobernadora kaya dapat managot sa pamamahala ng Kapitolyo.
Pag mag-accuse ka, dapat may ebidensya ka para maging responsible at credible yung accusations mo, para hindi maging libelous. Nag-accusation, may accusation, walang ebidensya eh. I even told Gob, sigurado ka Gob, gusto natin, gusto mo tuluyan natin to sila, kasuhan natin. Pero sabi niya, attorney, there is a line that they should not cross. They crossed the line. And I respect that as a, as our lawyer. As lawyers, we respect yung clients, ano. They crossed the line.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jana Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!